Good morning po mga kalaki. Ngayon pong July 8. Siyempre, eto na po ang mga 3-digit lucky numbers ng ating mga lucky followers na masusugid na nag-aantay po kanina pa. Eto na po mga kalaki, pang malakasang numero ang ibibigay ko po sa inyo ngayon. Umpisahan po natin sa Dubai, 237, Malaysia, 163, Taiwan, 995, Thailand, 317, Philippines, 204, India, 826, New Zealand, 944, Australia, 725, Mexico, 118, Canada, 023, Greece, 430, Israel, 415, Las Vegas, 026, Saudi, 184, Japan, 133, Italy, 696, Germany, 205, Korea, 312, Texas, 589, China, 994, Singapore, 526, at Hong Kong, 738. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga mga kalaki. Pwede nyo po yan i-rumble. Ang 2-digit kanina, ang 3-digit ngayon, at 4-digit po mamaya para po mabaliktad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Kung meron po ako na hindi nabigyan na lugar, sabihin nyo po at bibigyan ko po ang lugar nyo. Pag-aaralan ko po yan sa susunod, makukuha nyo na. Good luck mga kalaki, claim it.